Hello guys, good morning. It's Monday morning, mag-aalas nuwebe. Yan. Sobrang lamig. Oh. Papasok na naman tayo sa trabaho. Babalik na pala ako dun sa pinagtrabahuhan ko nung Saturday. Kasi pinapabalik ako, hindi ko kasi natapos yung ano, yung trabaho ko sa kanya. Two hours lang kasi ako dun. Pinapabalik ako para magplansya. Oh, sobrang lamig. Mag-aalas nuwebe na, malilate na yata ako. Pero malapit lang, five minutes walk. Ang lamig guys. Kita niyo.